Hello, good morning, good morning mga ka-Supermom. Welcome, welcome, welcome back sa ating channel. Supermom, Supermom ba? Ay, hindi pala, Mariam P H na pala guys. Congratulations, Mariam P H. Nagbago na ang iyong channel. <laughs> Hello guys, good morning, good morning. Pero Supermom pa rin. At tayo ngayon guys ay nandito at tayo magluluto ng chicken kare kare. Ayan guys. Ayan, mga kumusta po kayo lahat? Matagal tayong hindi nagpangita. Matagal-tagal din ang panahon. May mga ilang araw pala lang. <laughs> At ngayon na nga guys, ay gagawa ako ngayon ng chicken curry. Ayan na guys, yung ating chicken naka-ready na for today. Ayan ang chicken natin. Then, naka-ready na din yung ating talong na prinito guys. Ayan, ayan, ayan. Ito po, ayan, ayan. Ang talong guys. Then, andito na rin ang ating mga sangkap niya, sibuyas, bawang. At andito rin yung ating pichay. Hindi pa nahugasan guys. At yung ating sitaw, siyempre, para pampahaba ng buhay. At ang espesyal na pangkare-kare, ang peanut butter. And kare-kare powder guys. Kare-kare powder.
Wala nang tubig, guys.
And a sweetie pa guys. Kaya lang guys, nawawala. Ito pala yun. Ayan na guys, a sweetie powder.
Wala nang tubig, guys. Sino guys?
<laughs> Ito na nga guys, umpisahan na natin ang ating balitaktakan sa ating pagluluto ng kare-kare guys. Ito na ang ating sandok mga kalalabs.
Wala na, guys. Wala na tubig, guys.
Haluin, haluin ang sibuyas at bawang. Wala tayong pot holder guys. Ayan na yung ating sibuyas at bawang. Meron ba tong ano, Day? Luya? Lagyan natin ng luya mga kalalabs para maalis ang masamang amoy. Ayan na nga po, ilagay na natin ang ating manok. Prituhin ng konting-konti lang. At nang maalis ang mga amoy-amoy.
Walang tubig na, guys.
Ayan guys, lagyan na natin ng atsuete. Atsuete. Para gumanda ang kulay, pampaganda ng beauty. Yan na guys, yung kare-kare mix.
May maliit na lagyan niya. Hindi mo na ilipat? Wala. Baka konti sabon natin yun.
Tama na, laki na nga yan oh.
Malalaki ang sarap ng sabaw niya.
Pwede na yan na kainin eh. Konti-konti na lang kanin eh.
Lagyan na natin guys ng sabaw.
Dali na agad.
Walang tubig.
Eto te! Pinakulo na!
Ay, meron dyan.
Ayan o.
Saan na kumuha?
Yan din yun, malinis yan. Pinakuluan ko na yan.
Eh, ano na picture?
Ay talaga, ba't mo din na to?
Amoy pa lang, parang ulam na yan.
Amoy pa lang, guys. Amoy pa lang daw, sabi ng dumating ay.
Amoy pa lang, parang ulam na yan ah.
Ayan guys, nilagyan na natin ng tubig.
Wow! Ang sarap.
Tara na.
Ay! Ito guys, yung powder ng rice ay sinangag para ito yung ating pampalapot guys. Yan.
Damihan natin ng kanin guys kasi
Habang yan ay kumukulo guys, yan, lulutuin natin yan. At kung kulang pa ng tubig, dagdagan na naman ng tubig mga kalalabs. Yan, ayan.
Basa ko na sa.
Kanin Ilagay na natin lahat. At ito naman ay pwede rin kainin ng walang manok. At ilagay na rin natin guys yung peanut. Nilagay namin dito yung peanut kasi sinalin lang. Ayan. Nako, sasarap na naman ang kainan nito mga kalalabs. Ayan ang mga kalalabs. Pakuluan lang natin ang pakuluan. Ayan guys, kumukulo, kulo, kulo, kulo. Ate pa to pa, ano yan, pakuluin, pakuluin. Para mas masarap.
Ano, hindi kulang sa mani? Ito pa, may peanut butter pa.
Mamaya na, hindi pa natikman ang mani.
Ang inhin niya.
<laughs> Wala pa yung mga gulay guys.
Huwag yung maligaw, may ano na.
Mamaya pa. Nga mga kalalabs ko, mga ka-supermom dyan, mga O F W around the world, nilagay na natin ang ating sitaw. <laughs> First time ko kasi magluto nito guys, kaya kailangan nating ano, uh, isa-isahin yan guys. At ito din ang ating ilalagay mga kalalabs, ang ating pichay. Diyan, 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 diyan. <laughs> Ilagay na natin ang ating pichay guys. Kamay natin, malinis ang kamay ko always here in the kitchen.
May uod.
Allah, ha, ha, ha. <laughs> Wala ay, malinis yan. Ayan na guys, wow!
Wow!
Ayun na, meron ng tubig.
Ang dami guys ng ating pichay. Yum, yum, yum. Oh, ayan na. Sa Aiden kasi mahal. Oh.
Kumain na at maluto ng kanin.
Ayan guys. Andito pa yung ating talong. Maya-maya natin ilagay kasi yan naman ay luto na.
Wala ako.
Ano, apo? Lagay na natin guys yung pampatigas.
Mama, nagtigas na.
Okra. Ba't ang tatigas?
Talong. <laughs>
Ay.
May, nilagyan mo tayo ng ano?
Pampaganda yan guys.
Ate?
Eh, oo.
Hindi, nalagyan mo ng okra.
Guys, ihabol natin ang okra kasi yan naman ay malambot. Pwede na yang pakuluan ng isang kulo lang.
Ala, kabayo na.
Tapos, ahonin na natin guys. Ayan guys. Ayan, ako. Yum, yum.
Ayun, luto ng kanin, guys.
Yum, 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 yum na guys. Ayan. Bye guys and thank you for watching. Kung hindi pa po kayo subscribe sa aking channel, please click the subscribe and click the bell button para updated kayo sa ating pang mga videos. Bye! Take care everyone!